Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. si ah. Idol. <laughs> Tatlo pa lang kayo, pinapanood namin kayo. Wow, grabe naman sir. May shoutout ka sir. Shoutout uh, ano? <laughs> shout po sa ano sa hipa ko, kay Chari Natabo, tsaka kay Susan Natabo. Yeah. Kay Ate Baby Natabo, nasa Canada. Yes. Thank you po. Thank you po. Ay, sir. Ayun, shoutout po yun. <laughs> thank you sir, shoutout. Shoutout shout sa buong ano, ah, uh, Harabas, syempre sulit tayo, diba? Tsaka mm. sa mga OFW sa Hong Kong, kay Mrs. Hindi ko na imi-mention yung, yung pangalan mo. <laughs> <laughs> Taga, Taga Mindoro rin pa ako, labangan lang. Mm. Labangan lang. Ayun. Ayun. So, syempre support-support tayo yung sariling atin. Yun, ano na ako? Artista na. Yan na ako sa Youtube. <laughs> <laughs> Papicture mo na ako. Ayun. Alright, thank you Shoutout po kay ano? Rosana tsaka kay ay dito pala ay, Rosana yeah. tsaka sa pinan ko Rosana tsaka Jun Cruz hello shoutout po Ayun. hello hello shout out po shout out shout out sa namin happy Alex ay happy ko ko ay belated po Hello, sir ma shout out sir wala <laughs> sa ada apa sa riset shout out <cangal mituro <cangal mituro> isa isa I, no. <laughs> shout out ayo shout out San Dionisio, Iyon. shout out sa okay. wife <laughs> mga anak ko sa City Cash sa, sa nanay ko. Thank you po. Ayun. Yeah. Ayos. <laughs> Sir, may shoutout ka. I love. Dito na ako. San Diego, California. Ayun. na, Yan na! Dami! Grabe! Solid! Ge, okay, pwesto, pwesto. Wait lang ha. Kasya, wait na, wait lang. One, two, three. Waki, <coughs> <Hey>! waki. <walkie. coughs> video. <laughs> Ayos, grabe, solid. Eh, solid. Solid, o oh, solid. Solid po. solid. po. Uy, ya. <laughs> o mga rabas, birthday ni sir ngayon. Pati natin. Hi! You know, shout out, uh, yeah, five, yeah. Happy birthday po bukas. Happy po bukas. Happy birthday po. Happy birthday po. Happy birthday po. Happy Happy birthday po. Happy birthday po. Oh, birthday po. Happy Happy birthday to you! Happy birthday po. <laughs> Happy birthday to you. Thank you, thank you. you Daddy. Grabe. ba? Happy. Happy birthday po. Thank you, thank you. <laughs> <laughs> uh, yeah. Thank you po, thank you po. na Birthday then? Ah, Yeah, birthday.

Ako na hawak Peng. Ikaw mag-shout out ng pangalan ko Peng. Boom. Ikaw na mag-shout out. Shout out man sa birthday sa sir Fernando Hagos. Yun. Salamat sa solid na suporta. Mag-ingat ka palagi. Guys. Yun. Woo! Solid. Upload mo yung Peng. Para mga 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 Peng. Ikat ko yun niya guys. Sama yan. Happy jump back. Bye bye po. Ingat po. Bye Ah, picture just tita. Picturean ko kayo tita. Yun oh. Maraming po sa Jose. po. Talaga, talagang bait talaga Kung masyado din sa mga kita, natin

<laughs> o, ano? Oh. Totoo na to, totoo. Hindi na to. Oh, picture daw. Okay. Para na sa 10 pieces. 10 pieces na kami ni Macy. Nice shot ka po. Bye salamat ako sa mga anak ko. Binasa na po sa, sa Las Vegas, Romel, Glenn, Sanlin. Yeah. Congrats sa so wedding mo. Yeah. Excited na si Lola. Romina, yeah. Eric, Rosman. Birthday ngayon ng anak ko. Happy birthday, yeah. anak. I love you. Mm -hmm. Wow! Sa so, wala ni nanay. Sa <laughs> <laughs> wakas, <laughs> so, nakita ko na ng harapos team. Yeah. Sa si meses. Matagal yeah. ko na kayong idol. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kanina ka pa namin na antay eh. Kanina ko pa? Ram, sir. Ayan, sir. Hello, sa ito at sa mga karabas um. dyan. Ano ang beto ko na sa'yo? Nawala dito. Narito kami ngayon sa Ibus. Ayan. Taka dito po kayo? Taka dito po kayo? Taka dito po kayo? Taka dito po kayo? Pwede po pa-shoutout? Yes, ipo-shoutout. Shoutout sa mga uh, Piliwan Family. Dala na sa Antigue. Saka sa asawa ko and then uh, sa anak ko sa bahay. Saka sa Lirio family. Yun o. Kanina, kung pa'y katawa. Ay, yung mga Amy po. Video natin. Sa biyahe pa lang ako. Ay, mga

Shout out sa ano uh, mga ano ko tropa ko sa Dubai mga kapatid ko yung asawa ko sa uh, ano sa Spain Barcelona Spain tapos sa uh, ano sa utol ko sa Holland shout out din sa kanya uh, Riesa Pabuti Ramon Sanchez solid, Rabas number 1 yan Ramas. Ayos. Ayos. <laughs> ba may po na nunot tapal ako unang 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 kayo, unang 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 Okay lang Thank you so much. <laughs> ah, <okay. laughs> sa San Jose ako pinanganak. Pero, sakit lang kami doon. Pinsan ako ni Valera. Si <sighs> John, jo jo Chris Valera. doon. Nagpunta rin sa inyo sa ko. <clears throat> <laughs> <laughs>

<laughs> One, two three. One, two go oh, <laughs> <laughs> <May chicken leg laughs> Sir, shout out Shout out sa mga taga imus, Sa anak ko na diyan Nanonood ngayon Sa kanyang asawa ko Naglalaba Sa kanyang isang nga uh, uh, office mate ko Sa Bulacan Shout out sa sa'yo Lurie Kay Janis. Thank you. Ayos. Para sa unang kumukunta namin. Pero natin. Ay, Ayo si Pungloy. Oh, kan hilang pun hilang itu si Pungloy. Alright. Yero. Mm. Mm. dalam niyan. <laughs> eh. <laughs> thank you, thank Dama lang. Kit

Ah, shoutout sa aking pamilya sa Dasma, sa aking Diana sa Camarines Norte. Si sa aking bayaw sa Dasma yeah. sa Jelen Bakery. Tapos sa kapatid ko sa UK, uh, ah, yeah. sila. Sa aking papa sa sa ah, sa Leyte sa nagbabaka siya sa Merry yeah. Christmas papa. Yeah. Salamat na <laughs> nandoon ko lang <laughs> kayo grabe kahapon ng pala. Okay. Uh, shout out po kay uh, Hermani and Gloria Abindano from San Francisco, California. Nandito po ang Team Harabas. Shout out. Hindi na natin na. Ayos! Ubus! Oh! Wala Ay, na tira, okay. Buto-buto na lang po ah. Yan, yan. Hindi na nakauwi po ah. Dito na kami kumain sa sobrang sarap. Kain po, Ate Marabas. You know. Pati yung leg, the best. Yes. Ayos. Ayos. Babalik. Tatayuin ulit. Kahit minutes drive, okay lang. <laughs> Thank you po very much. Oh. oh. Ayun oh. na, nakadikit na. Oh, ayan na, oh. Tito Bong, kabalikat. Ay. Ayos. <laughs> Itatawid ko na Mindorto one of these days. Ayun oh. <laughs> Hopefully. <laughs> Tiksay tayo, sir. Tiksay. Yeah. Thank you. Thank you. E, po, ingat po. Thank you. Oh. Ay, sila po yung uh, nag-franchise ng natin ang Style, si Derek John. Congrats po! At pwede nyo lang si Derek oh, at si Abu. Ingat po kayo, ingat po! Shout out kay Jinky! Congrats! congrats! Shout

<trauma> Louis, thank you. Selamat, po, selamat, selamat, po, selamat, selamat. Po, selamat.

Salamat po. Okay, thank you po. Thank you po. Thank you very much. <laughs> Shout out ko yung apo kong may birthday ngayon. Si Plong. Tsaka... Plong, happy birthday! Shout out yung mga kasama ko sa trabaho. Sir Marcelo at saka Sir Giovanni Castronuevo. Thank you. Ingat po, Ingat po. <laughs> Salamat. Ay, si Ano, Salamat. <laughs> ingat, ingat, ingat. Eh. Sige po, ingat din po. Bro, ingat ha. Oh, din Thank you. Thank you, Next time lang. Ingat, ingat. ingat. po Ingat, Sir Ritman, ang Ritman ng Harawan. Asya doon sa mga kapatid ko dyan na Muslim. Thank you, sir. Thank you, sir. Sir, wala kami po. Oh, thank you po. Thank you. Salamat po. Ay, ingat kayo, sir. Kay. Yeah, Bye-bye. Ingat din po. Ingat din po. Salamat po. Uh, thank you po. Sir, ingat yeah, po. po. Salamat po. Ingat. Dami din na yung ibang sa. Pag wala dala. Pag balik, may dala.